Good morning, Kuya Marvin. Ayan, mag-update tayo sa mga alaga ni Kuya Marvin.
Hello. Oo. Ito mga doll face.
<laughs> Ito, kitten pa lang siya.
Ah, okay din pa lang. Mag 2 months pa lang to sa katapusan.
Ah, may babae ba dyan?
Ah, ito yung babae.
Okay.
Oo. Calico gray.
Ganda.
Oo. Ito yung kapatid niya na benta kanina eh.
Ah, ay, ang cute din ng mukha. Mga doll face pala itong mga to.
Oh, mga doll face yan. Oo, oh, Persian.
Oh.
Persian doll face.
Oo. Lalaki, babae.
Ah, lalaki, babae. Dalawa na lang sila.
Magkano naman sila?
7.5 breakage na.
Free cage, ha?
Oh, or bag.
Ganda. Ang cute, no?
Dalawa na lang eh. Apat to.
Oo, dalawa na lang, no? <laughs> Apat yan. Ang bilis talaga. Mabilis ang bentahan dito.
Mabilis talaga pag ganito.
Pag doll face, no?
Oo, mga doll.
Ang cute.
Tapos dito, ito 10 months.
Ah, may 10 months siya.
Hit na to.
Lalaki.
Lalaki to. Hit na to, pwede na pang breed to.
Eh, ang ganda ng buntot.
Ang laki oh. Ayan, big bone yan.
Oh,
Wow.
ang puti. Ang ganda rin ng mukha. Lalaki to, ha.
Lalaki to.
10 months.
Oh, 10 months to.
How much?
6'5 lang to.
Nako, amura naman.
Oh, pang breed na. Mura lang.
Ganda ng buntot, no?
Para ma-out lang.
Kapal. 6'5 lang.
Oo, oh, 6'5 na lang.
<laughs> May free cage din.
Yung free, pwede pa pag-usapan yan.
Oh, okay.
Ito, babae, 5 months.
Pares sila. Oo nga, oh. Pares ng ano.
6'5 lang din to.
7 months to babae, ah.
Ah, 5 months to, 5 months.
Ah, 5 months.
Ah, babae.
Okay. Magkano sa kanya?
Same lang. Same price lang, oh.
Ganun lang din. <laughs> Madalian, eh.
Para mabilis. Oo.
<laughs> May free cage din yan, ano.
Oh, pre yan.
Ay, ang ganda. O, yan. Inquire na kayo kaagad.
Oh, message na lang.
Mabilis ng benta dito kala, ano eh, Kuya Marvin, eh.
Mabilis kausap.
Ang cute ng buti, ano. Magkapatid ba yan?
Hindi, ang kapatid niya nabili, by eye.
Oo, kasi ito 10 months to 5 months.
Oo.
So, pwedeng pair to.
Oo, pwede.
May pag-pair ba, may discount kayo?
Oo naman, may discount.
Eh, pwede pang bawasan ni Kuya Marvin.
Oo, basta message lang sila, mapapag-usapan yan.
<laughs> Oo. Thank you, Kuya Marvin, ah.
Salamat.
Meron pa naman din sila, kaya lang eh, nung nakaraan pa daw kasi ito, kaya Dito mura lang dyan eh.
Oo. 4-5 lang.
4-5 lang. Inquire na lang kay Kuya Marvin. Send picture na lang, screenshotin nyo na lang yan. Ah. Thank you, Kuya Marvin. <laughs> Ayan, good morning.
Ayan. Ayan. Okay po.
<laughs> Oo, ito Ate Rhea, si Ate Rhea.
Ayan. Oo. Ng Cater Siyang. Ayan.
Ayan, oo, yung Facebook page nila.
Opo. Ito.
Haters siya.
Opo, Cater Siyang.
Ang ganda.
So, ayan. Last male na to. Kasi nung nakaraan, naubos na. Last male.
Ang cute! Ang ganda ng mukha.
Doll face, 2 months and a half. Ayan. Last male na siya.
Oh, ang ganda naman. Oh, ayan ang mukha.
Ayan. Makapal ang balahibo niya.
Oo. Kitten pa lang siya, oh.
Oo. Kitten pa lang pero ang kapal ng...
2 months na to, no?
Oo.
Magkano bigay natin?
6'5" may kasamang cage.
May kasamang cake.
Oo. Sa 6'5" na yan.
Ang cute. Ayan, 6'5 lang. Negotiable pa ba yun?
As ko 6'5", kung walang cage, negotiable pa.
Nego pa, konti. Ayan. Ang cute naman, oh.
Tapos, eto, last.
Eh, doll face din to, ah.
Oo, kapatid ngayon.
Hello.
Ayan.
Ang ganda.
Ang gaganda ng balahibo.
Oo.
Last two female.
Ang kapal, ano?
Oo, ayan. Last two female.
Last two female.
Oo, yan.
Magkapatid yan.
Yan, magkapatid yan.
Ang ganda.
6'5", may kasamang pili ka na lang kung cage or bag or kennel.
Oh.
Sa 6'5".
Okay.
Yan.
Ang cute ng mukha.
Babae to, dalawa.
Ang balahibo naman.
Oo, magaganda. Tapos, eto Himalayan. Last
Ay, may Himalayan tayo. Baka tumalon. <laughs>
female. Ayan. Babae, 5'5" lang.
5'5 lang babae, oh. Ayan.
Tapos, eto, mga Persian cat natin.
Persian.
Oo, yan. Yan. 5'5" lang to.
Ay, ang cute.
Yan.
5'5.
Ano siya, may pagka-black choco. Yan. Tapos, meron tayong Balinese. Ito.
Siamese.
Balinese daw sabi ng breeder.
Balinese.
Balinese from Bali, Indonesia.
Ah. Ah, okay, Balinese.
Babae. Oo, yan. Para siyang Himalayan, pero hindi naman Himalayan.
Oo, no. May yung balahibo yung sa leeg niya banda, ano.
Oo, yan. So, choco siya, babae.
Ayan, oh. Opo.
7'5".
Okay, 7'5.
Yan. Para siyang Himalayan, pero Balinese daw talaga.
Oo, Balinese.
From Bali, yung origin daw niyan.
Okay, kaya pala.
Oo, tapos, andito pa siya.
Ay, nandito pa siya.
<laughs> Ayan, choco.
Oo.
Yung ating Russian Blue na choco, 7'5" may kasamang cage.
Ang ganda nito eh.
Oo, maano na yung balahibo na lalaki.
Lalaki po ba siya? Okay.
Ayan. So, ayan pa siya.
Oo, parang choco, no?
Oo, may pagka-choco. Ayan.
Oo. Magkano po ang 7'5?
7'5" may Ng cake.
Okay. Medyo malaki na siya.
So, meron pa doon sa baba.
Okay, sige, puntahan natin, no?
Okay. Pang stud.
Ah, pang stud lang to. Ang laki.
Oo. Ang laki, big bone.
Persian po ba iyan?
Persian cat.
Laki, oh.
<laughs> Ang laki niya, grabe.
Oo, grabe. Ayun, laki, oh.
7.5.
7.5?
Pero pwede siya hanggang 6.5.
Okay, ayan.
May kasama ng cage yun.
May taon na to.
May isang taon na.
Isang taon na.
Sa mga naghahanap ng pang-stud, ayan.
Laki. Okay, oo nga.
Laki niya, grabe.
<laughs>
Tapos, eto, Persian cat.
Ay, ang cute ng mata.
5.5 na lang.
Opo.
Ayan, 5.5 na lang siya.
Ang cute ng mata niya. 5'5" na lang siya.
5.5 na lang siya. Tapos, eto all white. 5.5 na lang din.
Oo nga, ano, ang cute.
Ayan.
Ayan, 5'5" na lang. White.
Eto, British Shorthair.
Na, parang ma-exotic na ano, no?
Ayan, sa mga naghahanap na British Shorthair, hindi lang naligo.
Oo nga. <laughs> Pasensya na po sa manonood.
Oo, sorry po. Bukas pa po siya papaliguan.
<laughs> Oo, ayan.
Lalaki, 7.5.
Lalaki. 7'5", ayan. Oh.
Oo.
Eh, de-deworm pa ni ate yan.
Oo, i-deworm pa.
<laughs> Ay, ang cute mo.
Pero original naman siya. Tapos ito, Exo Persian, pangbango.
Nangangalabit ka. Opo. Oo nga, oh.
7.5 na din.
Ayan, 7'5". Lalaki po ba ito? Lalaki.
Lalaki. Tuxedo to.
Ah, tuxedo pala.
Hindi lang napaliguan talaga.
Oo nga.
Pero ang ganda niya.
Opo. Ang ganda, no?
Ayan. Triple coat.
Ang kapal ng balahibo din niya, oh.
Oo. Hindi ko lang napaliguan. Dapat kanina.
Oh, oh sige po.
Ayun, sinabi sa vlog, no? Ay, ito.
<laughs>
Russian Blue.
Ito maganda to eh.
Ayan.
Lalaki din ito, no?
6'5".
6'5" na lang. Ang cute.
Ito, 3.5 na lang to.
Ay, ang liit. 3'5" na lang. Himalayan po ba?
Choco, Himalayan.
Ang ganda.
Choco yan, blue eye.
Ayan, oh. 3'5" na lang. Unahan na kayo dyan.
Oo, mauna na.
<laughs>
PM-PM lang.
Oo, PM niya na lang.
Marami kasi naghahanap ng budget.
Facebook page is Skater Siyang, ha?
Tapos meron pa po tayo doon, ayun.
Ay, opo, yung parang, ano doon.
Tortoise shell.
Oo.
<laughs> Yan.
<laughs> Excuse mo. Ando sa ano, ayun oh, nasa gilid.
Sa gilid. Ano lang yan? 5,555 lang.
Ah, 5'5". Ito rin po ba?
Oo. Ito, kahit 5,000 na lang yan.
Ito, 5'5". Hanggang 5K, oh.
Oo, yan.
Naku, wala na.
So, yun lang po. Meron akong parating mga adult.
Okay po.
Isang buntis, tapos dalawang lalaki na Russian.
Ah, meron pa, ano?
May medical record yun.
Makikita yan lahat sa Facebook page niya ng Cater Siyang.
Oo. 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 Mamaya, ila-live ko.
Mamaya, meron na.
Oo, agad-agad.
<laughs> Agad-agad.
Ayan.
O, sige.
Ayan.
Salamat po, Ate Rhea.
Okay po.
Salamat po.
Thank you.
Nila Kuya Eddie Boy. O. Meron silang Himalayan ngayon.
Himalayan triple coat.
Triple po. Takapal po.
Pare-parehas babae po.
Ay, puro babae. Ay, ang ganda. Maliliit pa sila. Ilang months na sila, kuya?
2 months po mahigit.
Magkano po bigay niyo?
6'5" na lang po.
Yo?
Yung mga gusto mag-alaga po ng Himalaya.
Ito.
Kasama na po yung bag. Sige.
Ito yung ano nila, pet care nila.
Ah, yan.
6'5".
Ito, big boy.
Ito malaki to. Babae ba to?
Lalaki.
Ah, lalaki. Mabait to yun.
Mabait yan.
Oo.
Ang edad niyan, going 4 months pa lang po. 3 to 4 months. Malaki po talaga ang
Oo, malaki to eh. Ganyan na kalaki eh. <laughs> Okay po.
6'5" na lang din yan.
6'5" na lang ha. Ang ganda ng kulay.
Ito, mga itim natin. 5K na lang. Sige.
5K na lang. Kasama po si Ginger.
Si Ginger, 5K na lang po.
5K na lang.
Mga, ito, double coated po yung mga yan.
Po. Ang lalaki ng mata. Yan, 5K, 5K na lang po dyan. May kasama din po ba tong ano?
Yan, ito, 5. Oo, oh, samahan na rin natin.
<laughs>
Sige. Yan.
May pet bag na kayo. Ito rin po, 5K, 5K na lang din po. Ganda ng mata. Naku, may husky kayo?
Ito, meron, ito. Ito po, husky namin.
Oo, ang ganda naman yan.
Yan po, babae.
Babae, ang cute. Magkano po?
Bigay ko na lang ng 12.
12 na lang.
Meron na po siyang vaccine.
Ang bait.
Complete vaccine na po. Legit po yung vaccine, hindi po gawa-gawa.
Oo, sa pet talaga, no? Sa bed talaga.
Opo. Meron po siya pirma ng vet. Ito po.
Opo. Tatanggapin talaga sa bed ko. Yung vaccine niya.
Ito po yung vaccine niya.
Ay, oo nga. Kompleto na.
Opo.
Aalagaan na lang pala to. <laughs>
Aalagaan na lang po talaga yan.
Sa pagmamahal. Ay, itong isa, may ano, pagka-cream. Ito talagang may ano siya.
Ito, red carpet.
Oo, ang ganda rin. Ang ganda, parang may papel.
Yan.
Ang ganda ng mukha, oh.
12 na lang po yan.
12 na lang.
12K.
Ayan, negotiable pa, oh.
Complete vaccine na rin po yan.
Ang cute. Ang bait naman yun. Ang ganda ng husky.
Tatlo na po yung 5 in 1 yan.
Opo, complete na, no?
May pirma ho talaga ng doktor yung vet ko.
Meron pa pala sa loob. <laughs> Oo.
Mga, ito, permis.
Oh, upper miss, binibenta naman.
Ito, Siamese. Opo.
Magkano po?
Ito, bigay ko na lang ng 2K.
Naku.
2K na lang yan, yung mga yan.
Ayan, 2K, 2K na lang tong mga permits ni Kuya. <laughs>
Meron pa tayo doon sa baba. Kung gusto nyo.
Ah, meron pa? Ano ba?
Oo.
Oh, yung ganda.
Ito yung mga big bone pa natin.
<laughs> Mukhang manika.
Yan. Ito naman, 4 months po to.
Opo.
4 months mahigit, 4 months mahigit po.
Opo, ang ganda. Lalaki ba to?
Ito, lalaki po.
4 months pa lang, ang laki, no? Magkano pong ano natin dyan?
Bigay ko na lang po sa inyo ng 7.
7 na lang. Mukhang manika <laughs> yung ano.
Ito, babae.
Ah, magkamukha. Kapatid ba yan?
Kapatid.
<laughs> Ito babae, ito lalaki. Isa. Yan, babae. Ganon din yung price.
Kasama na yung cage niya.
Cage. Itong cage na to, no?
Cage, o kaya kennel, bag, pwede.
No, bag.
Ito yung husky.
Ah, ito pa isa. Kapatid din nung nandoon.
Oo. Ito naman para siya nakasalamin.
Oo, may mask. <laughs>
Mask. Tsaka by eye po siya.
Oo nga. Ay, ang ganda naman ito. Ang lalambot.
Blue eyes, tsaka yellow, brown eye.
Ito lang, no? Lalaki, ah.
Lalaki to.
Mm-mm. So, 12K.
Complete vaccine na rin po siya.
Complete vaccine. Ang nag-vaccine, eh, bet talaga.
Opo. May pirma ho talaga ng vet.
Mm.
Kahit i-search niyo po yung doktor.
Ayan, 12K. Ito pong ano natin.
Ito Himalayan.
Malaki na to.
Mm.
Ayun.
Ito, bigay ko na lang po sa inyo ng 5K na lang din.
Naku, 5K na lang, ha.
Uy, dito.
<laughs> Ayan, ang ganda ng mukha.
Oh, blue eyes din.
Oh. Ayan. <laughs> Ayan, 5K na lang. Mura na lang.
Mm.
Pwedeng pang stud na yan.
Babae siya, pwede pa stud na siya.
Ay, pwede na pa stud, ano?
Mm.
Kapag nagbe-breed, no?
Kung hilig niyo pa mong magparami, babae po yan.
Babae talaga.
At pag naparami nyo, pwede nyo rin pong ibenta.
Bigyan ng ano, benta. <laughs> Thank you, Kuya Eddie Boy.
Sige po, salamat.
Ito ah.
Opo, babae.
Babae.
Pag-ipo na kita.
Lala, nalambot.
Bigay ko po kahit na 6,000.
Ilang months na itong mga to?
Babae po yan pareho ha, 7 months.
Okay, 7 months. 6,000 na lang.
Ito pa.
Ay, ito pa isa. Ito lalaki.
Babae rin po.
Okay.
Babae.
Oo nga, maganda rin. Ano, 7,000.
6,000 lang po. Tapos ito pa.
Ay, tatlo. By eye to.
Babae ay lalaki.
Oh, by eye siya, oh. Ganda ng mata.
Wala, ang ganda ng mata.
Mata, no?
6,000 lang din po.
Magkaiba.
Kano yan?
6,000 lang. Babae yan, ano?
Ah, lalaki po ito.
Lalaki yan, by eye.
Itong
Himalaya natin.
Apo.
Bye-bye!
Ito bigay ko 5,500.
Ah, 5-5 na lang.
Ah, 5,000, sige.
Oh, bumaba pa.
Oo, 5,000.
<laughs> Si Kuya Dariel na yung tumawa.
Oo, 5,000 na lang yan.
Ayan, oh.
Pareho lalaki.
Okay po. Ganda ng Himalaya.
Basta lahat yan, free cage na yan lahat.
Lahat 3K.
Oo, basta subscribers kayo ni Ride and Roll, Manila area, free delivery tayo.
<laughs>
Merienda nyo. Ayun o.
May nakasabit.
Kanina pa nga kayo sinisipitan nyo, di nyo pinapansin.
May nakasabit na dun sa ano.
Sit na sit yan eh.
Shoutout ka ba? May shoutout?
Ah, shoutout ko na lang ano, sarili ko.
<laughs>
Tayo nyo kami sa bukas sa Bocaue.
Ay, Bocaue sila bukas. Oo, yan.
Doon po kami.
Pa-reserve na kayo kay Kuya ano.
Magpa-reserve ka kay Master Kuya Kat, sa kay Kuya Jason po.
<laughs>